Hello guys! Magandang gabi po sa ating lahat at welcome back po sa aking channel. So ngayon ay January twenty-four, uh, Friday. So kanina guys, nag-vlog din ako. Mas may mauunang video dito ano. So ayan. Since wala pa yung ating Diyosawa guys, mag-share na lang tayo <laughs> ng ating uh, experience sa tindahan. Ayan. So ito guys, no, uh, since may mga customer tayo na mga suki na talagang nagrereklamo. Kasi may time talaga guys na minsan sa umaga late na ako magbukas. Minsan alas siyete, alas otso. Kaya yung iba nating customer na suki talaga bumibili na sa, sa iba. Though uh, dati na nilang mga customer yan sa ibang tindahan. Kaya lang since nga nung uh, nagbukas nga tong aming tindahan, parang ito talaga yung pinupuntahan nila kasi mas mura nga. So talagang ang laking, uh, malaking bagay yun guys na Uh, mas, mas nakakita yung mga customer natin na mas murang tindahan kumpara dun sa mga kalapit nila kasi talagang kahit malayo yung tindahan ko, no, um, binabanggit ko to madalas sa vlog ko na yung harap ng aming tindahan ay ano talaga yan, palayan, bukid yan guys. Tapos ang mga uh, kap, mga tinda, I mean mga tao, medyo malayo-layo dito sa aking tindahan. Meron man dito sa aming likod, eh konti lang naman ang bumibili sa akin dyan. Ang madami talagang bumibili guys, yung uh, left and right. Basta malayo sila. <laughs> Ayun. So, yung mga katabi nilang tindahan guys, uh, may customer ako na akalapit lang talaga ng tindahan doon sa, sa bahay nila. Pero talagang pumupunta sa aking tindahan kasi nga malaki talaga yung diferensya ng presyo niya sa presyo ko. So talaga yung presyo ko sobrang mababa kumpara dun sa presyo niya kasi yung presyo niya sobrang taas. Like example guys, no, nang pumunta si customer dito sa akin, sabi niya, grabe daw dun magpresyo. Sobrang taas. Actually, matagal na nagsasabi na mata- mataas talaga na magpresyo yung tindahan na yun. Kaya lang nung latest ngayon, <laughs> naisipan ko lang i-vlog, ano. So yung sabi niya, yung ano daw guys, yung Max Glow na one liter. Kasi sa akin guys, ang kuha ko kasi niyan guys is thirty pesos. Ang binibenta ko siya ng forty. So meron tayong ten pesos. Med- medyo malaki guys, no? Kasi mabigat din naman yan. Sa palengke ko pa binibili yan. Ano, pag palengke, tapos dadaan pa sa R C S, magastos sa pamasahe talaga. So ayan. So sa kanya naman guys, yung uh, Max Glow na one liter ay forty-five pesos. Diba? Medyo malaki talaga yung kita niya. Tapos naman, uh, yung customer natin, nagbibigay siya ng example kung ano yung mga item na sobrang taas. Like sa pancit canton guys na maliliit. Ang ganyan na pancit canton. So kuha tayo ng sample, no? <laughs> Yan, wait.
Ayan. So, yung ganitong pansit canton guys na maliit, diba? Lahat ng flavor kasi sa akin guys ay seventeen pesos. Pero si, uh, katindahan natin sa ibang tindahan, sinasabi ni customer na binibila nila, ang sa kanila is twenty pesos, diba? Ang laki talaga ng diferensya kasi ang presyo nito nasa fourteen lang eh, diba? Uh, sa fourteen, meron lang akong three pesos. Malaki na yun, three pesos. Pero sa kanya twenty pesos. So magkano ang sa kanya? Kung fourteen ang kuha natin nito sa supplier natin, kung ang benta niya twenty, meron siyang six pesos sa ganitong isa. Diba? Napakalaki talaga. Ang laki ng diferensya. Kasi kung every time na bibili ka, nang bibili ka dun sa customer, sa tindahan na yun, tapos ganun kalaki ang, ang tubo niya sa tindahan, ay talagang tubong lugaw, di ba? Grabe talaga yung tubo niya. Kaya talaga yung mga customer na bumibili sa kanya, talaga naghahanap ng ibang tindahan. Kung di man sa akin, di ba, sa ibang tindahan na medyo mas mababa. Kung lalo na pag sarado ako. Talagang hindi lang yun guys, no, madami talagang nagsasabi sa akin ng ganun. Kaya sabi ko, ay grabe, mataas, mat, oo, mataas nga siya magtinda. Sabi ko na lang ganun. Kasi madami din nagsasabi sa akin. Ayun, na mataas talaga siya magtinda. So, ganun ang bintahan niya guys. So, example guys, yung sa ano, twin, twin pack na kape. Di ba yung mga ganitong kape? Kuha tayo ng sample. Yung mga ganitong kape. So, naubusan na akong kape guys ng Kopiko Blanca, uh, Nescafe Blue, uh, Great Taste White, wala na. So, kailangan ko talaga mag-grocery na. So, yung mga ganitong kape niya guys, no, ang bentahan ko nito kasi fifteen lang. Sa kanya, eighteen pesos na. Ang meron lang tayo nito guys, no, ang alam ko meron lang tayong uh, dos lang nito. Sa mga ganito kasi presyo guys, no, lalo na kung mabenta naman, like ganyan, mga twin pack. Mabenta talaga yung mga twin pack kasi yun talaga yung binibili ng mga customer natin. Minsan-minsanan lang kasi yung mga ano, yung black, black uh, coffee, yung mga ganito. Minsan-minsanan lang yan, mga ganyan. Yun talaga, mabenta, mga twin pack. Kaya okay lang na ganun lang yung tubo natin. Sa isang peraso may two pesos kaya ang, ang sa T Y Y kasi ng ganito, limang piso, di ba? Ay, I mean, limang peraso. So, meron ka lang ten pesos. So, not bad. Laki na yun. Basta fast moving naman, di ba? Pag mga fast moving, kahit mababa yung uh, tubo mo, okay lang yun kasi mabilis. Mabilis naman ang ikot. So, walang problema doon. So, yun nga. Like sa chichirya naman yan guys. May mga chichirya kasi ako na eight pesos lang. Sa kanya ten pesos na. So may mga ganun naman tindahan talaga na medyo mataas talaga sila magtinda. Pero advantage yan sa mga katabi ng tindahan na mas mura. Like katulad ko, advantage sa akin yan. Kaya talaga bumibenta <laughs> ako kasi mataas siya. So uh, talaga, di ba ma- marirealize dapat ng tindahan yun na bakit kaya uh, yung mga customer ko naglilipat? Bakit doon sila bumibili? Although yung tindahan ko guys, no, almost, uh, madami, madami silang mabibili dito. Pero syempre kung ikaw tindahan na mas malapit ka doon, madaming bahay, ano mo na yun eh, pagkakataon mo na yun na doon ta, bumenta ka ng bumenta doon kasi nga, at pakadaming bahay doon guys. Kaya lang pumupunta pa talaga dito kasi nga, yun nga, mas mura talaga ako magbenta sa kanya. Though hindi ganun kalaki yung tindahan niya, hindi ganun kakumpleto kumpara sa akin, pero madami din siyang mga paninda na uh, kung ano yung mayroon ako, mayroon din siya doon. Kaya lang yun ang, yun lang yung kaibahan, ang laki ng diferensya sa presyo. Kaya talaga yung mga customer kahit maglakad sila dito at minsan napakainit, pumupunta talaga dito. Kaya yun talaga yung advantage ng mga tindahan na sakto lang ang presyo nila, di ba? Katulad ko. <laughs> Kaya thankful tayo, no? So, di naman natin, <laughs> eh, nakadepende naman kasi sa kanya yun, guys, kung paano niya ipatungan yung kanyang paninda. Pero, syempre, yun nga ang problema. Pag medyo mataas tayo magtinda, talagang maghahanap yung ating customer ng iba. Yun yun, di ba? So, madami, madami talagang nagrereklamo kung bakit sobrang taas ng tinda niya, ganun. Madami, madaming nagsasabi sa akin dito. Pero, minsan sinasabi ko lang, ay, ganun, mataas yung presyo niya, ganun, ah, ganun ba yung ganun. So, nakakakuha, nakakakuha din ako ng idea na ganun ang presyo niya. Like, ang aking presyo ay nagpatong na nga ako ng dos. Minsan, uh, sa susunod na, ano, naka, sa susunod na grocery ko, pinapatungan ko na, dinagdagan ko ng piso, ganun, para maging tres. Ganun lang naman yung aking presyohan, di ba? So, basta, ano, um, pag sakto lang yung benta natin, sakto yung presyo natin, mas madami tayong customer. Yun talaga yun, guys. Dapat yung ating mga paninda ay sakto lang para tayo ay bumenta at kumita. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!